Sasakupan pa to ng Pacific Ocean. Good morning. Welcome sa ating adventure ngayong hapon, araw. Alright. So, hindi tayo nakapagdala ng sombrero. Welcome dito sa ating panghuhuli ng isda ngayong araw. Ayan ang mga kasama natin. Tulog pa sila. Nagpapahinga. Good morning. Good morning. Nasa gitna po tayo ng dagat ngayon. At naghahanap po tayo. Yan, habang malakas pa ang signal ng Globe, nag-live po tayo. So, nandito tayo sa gitna ng Lagonoy Gulf, parte ng Pacific Ocean. At naghahanap po kami ng pulutong ng isda na tuna. So, ngayon po ay season ngayon ng tuna dito sa aming lugar. Ngayon po ang season, kaya busy ang mga mangingisda ngayon na maghanap ng tuna. Kahapon po ay madami ang nahuling tuna dito sa amin. Nagkataon po kasi nandun tayo sa trabaho, nasa paaralan tayo kaya hindi natin na-videohan yung napakadaming tuna na nahuli kahapon. Almost 60 na banyera ang nahuli kahapon, guys. At bagsak ang presyo dito sa Bicol ng tuna. Umabot lang po ng 90, 100 ang kilo ng tuna dito sa amin. Medyo mahina po yung signal natin. Live tayo, live lang yung mandaragat. Guys, yung mga upload natin sa ating adventure ngayong hapon. Thank you guys for watching and for subscribing our channel.
Thank you guys for watching. Shout out sa ating lahat. God bless everyone.